Pinagpala kayo kung kayo'y makikinig sa mga salita nitong labing dalawang aking pinili mula sa inyo upang maglingkod sa inyo at maging inyong mga tagapaglingkod. At muli higit na pinagpala sila na maniniwala sa inyong mga salita dahil kayo ay nagpatotoo na inyo akong nakita at nalaman ninyo na ako ay siya nga. Mapapalad ang mga aba sa espiritu na lumalapit sa akin, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. At muli mapapalad silang lahat na nahahapis, sapagkat sila ay aaliwin. At mapapalad ang mga maamo, sapagkat mamanahin nila ang lupa. At mapapalad silang lahat na nagugutom at nauuhaw sa kabutihan, sapagkat sila'y mapupuspos ng Espiritu Santo. At mapapalad ang mga maawain, sapagkat sila'y kaaawaan. At mapapalad ang lahat ng may dalisay na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. At mapapalad ang lahat ng tagapamayapa, sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. At mapapalad silang lahat na pinag-uusig dahil sa aking pangalan, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Pinagpala kayo kung kayo ay lalaitin at pag-uusigin at pagsasabihan ng lahat ng uri ng kasamaang hindi totoo dahil sa akin, sapagkat kayo'y magkakaroon ng malaking kagalakan at kasiyahan, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon nila pinag-usig ang mga propetang nangauna sa inyo. Ibinibigay ko sa inyo na maging asin ng lupa. Ngunit kung ang asin ay mawala ng lasa, saan kaya ang lupa ay mapapaalat? Ang asin kung magkagayo'y magiging walang kabuluhan, kundi ang itapon at yapakan ng tao. Ibinibigay ko sa inyo na maging ilaw ng mga taong ito, isang lunsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol na hindi maitatago. Ang nakasindi bang kandila ay ilalagay sa ilalim ng takalan? Hindi, kundi sa isang kandelero na nagbibigay liwanag sa lahat ng nasa bahay. Sa makatuwid, hayaang magliwanag ang inyong ilaw sa mga taong ito upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit.